Welcome sa Usapang AgriNegosyo, mga kaasenso. I-update ko po sa inyo ang aming inahing baboy na ito, anim na araw mula po manganak at kung gaano karaming Vitminpro at hanggang kailan at tuwing kailan kami nagbibigay ng Vitminpro, at i-update ko rin po sa inyo ang pagbibigay namin nito ng booster feeds sa kanila at ang nakakatuwang moment ng mga biik na ito habang dumidede, i-update ko rin po sa inyo. Talagang nakakatuwa po sila. Bago yan, intro muna tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
This video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Ito na ang update sa aming inahin, anim na araw mula noong manganak. Dahil ngayon, January seven, nanganak ito ng January one ng gabi. At ito po ang unang araw na magbibigay na po kami ng regular ng vitamins. Walang iba po kundi Vitminpro Water Soluble Powder. Ang pagbibigay po namin ng Vitminpro sa aming inahin ay araw-araw na po. At ang dami po ng ibinibigay namin na Vitminpro Water Soluble Powder ay isang kutsarita o five grams ng Vitminpro Water Soluble Powder. Pwede po natin yan timplahin sa two liters ng tubig or one point five na dami ng tubig. Ayan po, ibubuhos lang po natin yan sa kanyang pagkakainan at lalagyan po natin ng feeds. Tandaan po ninyo, once a day lang po tayo magbibigay ng Vitminpro Water Soluble Powder. Araw-araw po yan mula po sa ika-anim na araw mula noong manganak hanggang sa magwalay na po ng kanyang mga biik. Tapos tigil na naman po tayo dahil magpapabulog na naman po tayo ng ating inahin o magpapasampa. Pero sa ibang topic na naman po natin tatalakayin yan. At ngayon, ika-anim na araw, regular na po yung dami ng feeds na aming ibinibigay. four kilo and half na po bawat araw. Dalawang kilo sa umaga, isang kilo at kalahati sa tanghali, at isang kilo po sa hapon. Total ng four kilos and half. Bakit po ba ganun kadami ang aming ipinapakain sa aming? Dahil ang regular na pagkain po ng isang inahin ay dalawang kilo ng lactating feeds. Dahil may walong anak po ito, bawat heads po ng piglet ay one fourth kilo dapat ang idadagdag natin na feeds na kakainin ng inahin. So sa walong piglet, times po natin doon sa one fourth kilo equals two kilos and half po ang dami ng pagkain na idadagdag natin. Total po yan ng four kilo and half. Ngayon, dahil nagpapakain po kami sa aming inahin, binabantayan po yan ng tita ko dahil nakikisalo po yung mga biik sa edad po nila na six days. Dahil bawal po sila makakain ng lactating feeds, ayan, binabantayan po niya at binubugaw po niya doon sa pagkainan o sa feeder ng kanilang nanay.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Dahil maya-maya po kapag matapos na pong kumain yung kanilang nanay, hihiga na po yan kusa, at pag napansin na po ng mga biik na nakahiga na po ang kanilang nanay, lalapit na po yan sila doon sa kanilang nanay para dumede. Kanina po, January seven, ika-anim na araw po ito ng aming inahin mula nung manganak, ay pinaliguan na po ito ng aking tita, pero hindi po talaga totally na binabad sa tubig dahil sumusunod pa rin po kami doon sa traditional way na kapag nanganak po ang alagang baboy, dapat isang linggo po ito na hindi pinapaliguan. Kapag nanganak po, pupunasan lang po natin yung kanyang pigi o sa ilalim po ng kanyang ari at hanggang sa kanyang ari ng maligamgam na tubig dahil naniniwala po kami na mabibinat po ito.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pero meron pong mga nagtututorial na mga vloggers na kahit nanganganak po ang kanilang baboy ay pinapaliguan. Pero kami po, hindi po kami sumusunod doon. Bukas po sa January eight, papaliguan ulit ito ng tita ko. Kapag nakuhanan po niya ng video ay ibabahagi ko po sa inyo dahil nahihirapan nga po siya dahil mag-isa lang siya dito sa aming munting baboyan na ito. At ito na po, natapos ng kumain ang aming inahin at maya-maya pag napansin po ng mga biik yan ay lalapit na po dyan sila para dumede. Bago yan, ang ginawa ng tita ko, kumuha po ng booster feeds at ididilute po yan sa tubig.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At pagkatapos, pag dinilyute po niya yan sa tubig, yan po yung ilalagay doon sa inahin, sa dede po mismo, sa nipple ng inahin para malasahan po ng mga biik. At ang aming practice po dito, sa ikalimang araw mula nung ipinanganak ang biik po ay naghahaplas na po kami o nagpupunas na kami ng booster feeds sa nipple ng kanilang nanay para sa tuwing dumede po sila ay malalasahan po nila. So bukas, papaliguan na nga po namin ulit yung inahin, ikukulong po namin yung mga biik sa kabilang kulungan para hindi po sila mababasa. Para hindi po sila mag-ingay, bibigyan na po namin ito sa sahig ng booster feeds para makakain po sila dahil natututo na rin po silang kumain. At ito po, uh, dinilyot po yan ng tita ko. Ayan, abang dumidede po ang mga biik ay lalagyan po niya ng dinilyot o tinunaw na booster feeds dyan sa nipple na yan. Ayan, kung mapapansin po ninyo, ayan po ang kanyang ginagawa. At ganun din po ang ginagawa ng karamihan. At ang pagbibigay po nito para maagang matutong kumain ng ating mga biik sa ikalimang araw mula po manganak. Pero sa amin po, ika-anim na araw po kami nagbigay dahil nung umorder po ako ng booster feeds noong ikatlong araw nila, hindi po dumating ito ng ikalimang araw. Dumating po ng ikalimang araw pero hapon na po dumating, kaya kinabukasan na po kami nagbigay ng booster feeds. Ayan po, nagugustuhan po nila kung makikita ninyo.
At talagang ito po ang nakakatuwang moment dahil nag-aaway po itong mga biik na ito habang dumidede. Kwento nga po ng mga kaibigan ko na may mga inahin, kapag ang inyong inahin ay may thirteen o fourteen na dede, tapos yung anak niya ay thirteen din or fourteen, kumbaga yung dami ng dede, ganun din po yung dami ng kanyang anak. Talagang ang mga anak po nun ay mag-aaway. I mean yung mga biik, mag-aaway po sila kung maagawan sila ng kanilang kapatid doon sa dede na kanilang pinagdededean. Ewan ko po ba kung paano nila ito natatandaan dahil kapag sila ay pinanganak, kung saan po sila dumede hanggang sa pagwalay, doon na po talaga sila magdedede. Kaya kung mapansin po ninyo, ang pinakabunso ata dyan, inaagawan ng mga mas malalaki ng kanyang dede, nakikipag-away po sa mga kapatid niya. Pero kung tuus-tusin, may sobra po na lima or anim ang dede na ito. Dahil fourteen po ang dede ng kanyang nanay, thirteen lang po yung active dyan. Yung isa wala pong gatas. Kaya bali binibilang na lang po namin ng thirteen na piraso yung kanyang dede. Pero yung kanyang mga biik, walong piraso lang po. May sobra po na limang piraso. Pero yung iba, pasaway talaga. Kung saan po yung dede ng pinakamaliit sa kanila o yung bunso, inaagaw po nila. Yun, nakikipag-away din po sa mga malalaki. Ito po, nakakatuwa po sila. Ang sarap po nilang pagmasdan dahil ang lulusog po nila sa edad nila na anim na araw mula nung pinanganak at talaga nakikipag-agawan po sila sa dede ng kanilang nanay na kahit sobra po ng lima ang dede na yan para sa kanila dahil nga po thirteen yung active na dede nito ng aming inahin at walo lang po ang aming mga biik. Sa edad po nila na ito, titimbangin po namin yan sa susunod na araw kapag makayanan ng tiyahin ko dahil nga po nag-iisa lang siya dito sa aming munting babuyan na ito. Kapag hindi po busy yung tito ko, papatimbang ko po ito para malaman po namin kung ilang na po ba ang timbang ng mga biik na ito para maibahagi ko din po sa inyo para makakuha din po kayo ng idea. Dahil sabi nga po ng mga nakakita dyan, malulusog daw po itong aming mga biik at ang lahi po nito ay large white. Ayan po, nakakatuwa po sila, talagang <laughs> nag-aagawan. Pero maya-maya po ng konti, matatapos pong dumede mga yan, matutulog na po ulit yan. Tapos yung inahin, ganun din matutulog. Kapag pinakain na po namin ulit yung inahin, maghihintay lang po yung mga biik na yan at magdedede po ulit. Pero hindi talaga maiwasan yung mga ibang biik kapag nagpapakain po kami sa kanilang nanay ay nakikisalo yung mga biik na yon doon sa pagkainan. Kaya hindi po ito iniiwanan kapag nagbibigay po kami ng pagkain sa kanilang nanay. Talagang binabantayan po ito ng tita ko. Tapos, hindi na rin po kami naglalagay ng tubig dyan sa kanyang feeder dahil nga po kapag may tubig, yung ibang biik po sumasawsaw doon sa tubig. Kaya hindi na po kami maglalagay ng tubig dyan sa kanyang pagkainan para kapag nauuhaw yung inahin ay iinom na lang sana kung meron po sanang nakastocks na tubig. Kaya ito po ginawa namin ng paraan. Dahil nga kapag nakainom yung mga biik doon sa tubig na para po sa kanilang nanay at makakain ng lactating feeds, yan po ang magiging dahilan na magiging basa po ang kanilang dumi. Kapag magiging basa ang kanilang dumi, magiging bansot possible po ang itong mga biik na ito dahil siyempre maapektuhan din po ang kanilang pagdede dahil nga po sila ay may mga karamdaman. Ayan, yung isa, kung mapansin ninyo umalis na, busog na po yan. Naghihintay na lang po ng kaunti yan. Yung ibang mga kapatid niya, aalis na rin po yan dyan sa kanilang nanay dahil konti na lang din yung naiwan na gatas. Ayan po, pakalipas nilang dumede, natutulog na po yung iba. Yung iba ay naglalaro pa rin. Samantala, yung kanilang nanay ay natutulog na rin po. Pero ngayon, iistorbuhin po namin yung kanyang nanay dyan sa pagtutulog dahil nga para maiwasan namin na makainom ng tubig, ng maraming tubig pala itong mga biik, ay nagpagawa po kami sa aking tiyuhin ng nipple drinker. Ayan po yung basa na nakikita po ninyo, hindi po yan galing yan sa tubig, kundi ihi po yan ng mga biik. Ewan ko ba bakit dyan sila umiihi sa tabi ng pinagkakainan ng kanilang nanay. Magkabila po yan, dyan sila umiihi. At uh, kagandahan, hindi naman nila nilalaro yung ihi nila. Ayan po yung ibang mga biik nakikipaglaro pa rin po sa tiyahin ko. Pero yung iba natutulog na rin dahil alam nila na natutulog na po ang kanilang nanay, sinasabayan din po nila sa pagtulog. Pero ngayon po medyo istorbuhin po namin itong inahin na ito na natutulog dahil nga po magpapagawa kami ng nipple drinker dyan sa aming farrowing pen. At ito na nga po, sinimulan na po ng aking tiyuhin na i-welding po yung tubo na paglalagyan po ng nipple drinker. Ayan po, kung nakikita ninyo, kinakabit po niya dyan dahil dati yung nipple drinker na nakalagay dyan ay P V C na kulay blue lang, pero hinahatak po ng aming inahing baboy, nasisira. Kaya ngayon, nagpagawa po kami ng tubo na talaga at winilding na po namin dyan para hindi po masira. Ayan, tapos na. Dyan na po iinom yung aming inahin at para maiwasan po na magkaroon ng maraming tubig dyan sa kanyang pagkainan dahil yung ibang biik kapag wala po yung tiyahin ko dyan, sumasawsaw po dyan sa tubig. Kaya para maiwasan na hindi po sila magkasakit, ayan, nagpagawa po kami ng nipple drinker para direct na po iinom dyan yung aming inahin. At sa susunod po na video, gagawan ko po ng hiwalay po ito na vlog about naman sa kung magkano po ang aming nagastos sa pagpapagawa dito ng pig pen na ito. May sukat po ito na twenty feet by fourteen feet. Magkabilaan po yan. Dyan sa kabila, dyan po namin ililipat yung mga biik kapag nawalay na po namin after thirty days. Sa ika thirty days o ika thirty-one days nito ay iwawalay na po namin ang mga biik sa inahin. Abangan po ninyo o subaybayan po ninyo ang video na ito. Gagawan ko po ito o nakagawa na po pala ako ng playlist. Ilalagay ko po dyan. Gusto nyo pong panuorin ng sunod-sunod yung video na ito ay nakalagay po sa playlist mula po doon sa unang araw na nag-labor yung aming inahin hanggang sa pagwalay po nito ay i-update ko po sa inyo. Ayan, nilalagyan ng tiyuhin ko ng tiplon o tip, tiplon ba ang tawag dyan para hindi po mag-leak or tumagas yung tubig na mula po doon sa timba papunta po dito sa nipple drinker. At pagkatapos niyan ay tatalian na lang namin ng goma para tiyak na hindi po lalabas yung tubig dyan sa pinagdugtungan niyan. Ayan po, abangan nyo po bukas, i-update ko din po yung ikapitong araw ng biik na ito at pagpapaligo namin sa inahin, at ipakita ko rin po yung kabilang pig pen dyan na paglilipatan namin ng mga biik kapag sila po ay nawalay na. Ayan, maraming maraming salamat po sa always ninyong suporta.